So ito na nga guys, Thirdy Ravena balik Asian League na nga ba? Matapos ngayon ang kanyang hindi magandang stint sa Dubai Basketball Club na naglalaro ngayon sa A B A League sa Europe. Nag-average nga lang dito si Thirdy Ravena ng zero point seven points per game, zero point six rebounds per game at zero point one assists per game. At halos walang playing time dito si Thirdy. Kaya naman masasabi nating disappointing season talaga ito para sa kanya. Dahil last season nga lang si Thirdy ang most impressive Asian player of the league sa Japan B-League, na isa siya sa mga key players ng kanyang former team na San-en NeoPhoenix. Madami ang katanungan ng mga Pinoy fans patungkol sa sitwasyon ngayon ni Thirdy at may idea na tayo sa mga susunod na moves ng Gilas Star. Ngayon nga ay madami agad ang mga nakalinyang offer para sa kanya mula sa iba't ibang teams sa iba't ibang liga dito sa Asia. Particular na dyan ang Korean Basketball League kung saan madami na nga naglalarong Gilas player katulad na lang ni Carl Tamayo, S J Belangel at Kevin Quiambao. Ayon nga sa isang K B L insider, ay handang mag-offer ang mga teams kay Thirdy ng kontrata na hinding-hindi nito matatanggihan. Kung matutuloy nga ito, ay posibleng si Thirdy nga ang magiging highest paid Asian player dito sa liga ng K B L, kung saan aabot nga sa millions of pesos ang kanyang sasahurin buwan-buwan. Katulad nga ni Carl Tamayo kung saan dinodomina ngayon ang K B L, ay malamang sa malamang magiging dominante din ang isang Thirdy Ravena. Malalaman nga natin lahat yan sa pagtatapos ng season ng A B A League. Pero sa ngayon nga ay suportahan na lang natin si Thirdy at kung saan man siyang mapuntang team next season.